Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Sana po ay okay lang. At ayan po pala, mangunguha kami ngayon ng papaya at may nahinog na po ulit sa aming papaya. Tatlo na lang po yung natira. Bale, ito na yata siguro yung huling bunga niya.
Ito na.
Sige, dandahan lang, sige. Sige, dandahan lang, sige. Sige.
Katawan ako.
Hindi, dito yan punta sa akin.
<laughs>
Sige. Sige. Up. Dandahan mo ikutin yung ano. Ganyan. Sige. Sige. Tulak mo na konti.
Uy. Hala!
Ha? Ganun lang.
<laughs>
Ay, malapit na rin itong dalawa, oh.
Wag na yan. Wag na yan.
Oh. Lapit mo kay mama.
Wow, kadiri.
At ayan naman po yung aming bisayang papaya. Alam niyo po, hindi naman ganyan kataas yan noon. Kung napapanood niyo po yung mga video ko na ako yung namitas ng papaya, talagang kaya ko pang abutin yan. <laughs> Ngayon po, sobrang taas na po niya. Buti pa nga yung papaya, no? Tumaas, tumangkad. Samantalang yung nagtanim hanggang ngayon ganito pa rin <laughs> kaliit. At ayan po, mas masarap po yung bisayang papaya. Yan yung ihalo doon sa mga uh, tinulang manok na bisaya o di kaya yung ginataang manok. Ah, minsan po, pag sinisipag ako, ginugulay ko po yan. Tapos yung puro papaya lang, ginigisa ko po yan. Mas masarap po talaga. Subukan nyo po. At ayan, yung isa po ay sobrang hinog na, kaya yan po yung uunahin naming kainin. At alam nyo po, meron kaming kakaibang papaya. Ayan, o diba, kakaiba nga po siya. Ngayon lang po ako nakakita ng ganitong klaseng papaya. Ganyan po ang itsura ng bunga niya. Hindi ko alam kung ano nangyari sa kanya kasi nung nagtanim po kami, isang bunga lang naman po yung pinagkunan namin ng buto. Pero bigla siya nagkakaganyan yung isang puno. Siya lang naman din. At ayan po yung ibang tanim ni auntie na mga papaya. May mga bunga na rin po yung iba. Yung iba po ay wala pa. Maliliit pa lang po. Medyo marami po siyang tanim. Tapos, ayan yung pinapakita ko lang sa inyo yung may bulaklak na at yung mga may bunga na. At ayan po yung isa, mababa lang, may bunga na rin siya. At itong isa, ayan. Salamat kay auntie sa kanyang kasipagan. Thank you for watching. Bye!